Hello, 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 hello. Good afternoon, mga kabalay, mga kababayan. Oh, so ngayon, kalalabas lang po natin ng trabaho. 5:30. So makikita nyo sa paligid ko, snow pa rin. Medyo madilim, saka parang ano, mag-i-snow talaga. Na medyo makapal ang ibabagsak na snow. So far, gaya po na nasabi ko sa inyo noon na yung taglamig namin, mahaba-haba ang dilim. Yan. So, ganun din, pag summer na, mahaba-haba ang liwanag. Oh, yun nga lang, para ka ng adik. So ngayon, papainit tayo ng sasakyan. And then, pupunta tayo sa Princess Auto, guys, kasi balak kong tumingin ng ano, ng pang-vulcanize kasi ganito, guys, no. Sandali at pa-starting ko yung sasakyan ko, guys, ah. Yun, guys, oh. Tingnan nyo dito sa trabaho, kagagaling ko lang. Yeah. Yun nga, gaya nung nasabi ko, guys, ito pinapainit ko yung sasakyan, no. Bibili ako ng yung pang-vulcanize sa Princess Auto. Kasi nung nakaraang ano, nung may bisita si Mox, kasi kasama namin sila pumunta ng Niagara. Si Portia, yung asawa niya, medyo gumigewang daw yung sasakyan, tumatakbo. Tapos nalaman na lang, nakita na lang namin na ano, flat yung likod na tire. So pare-parehas <laughs> kaming walang ano, walang yan, yung pampatsi na tinatawag. Bagkus accidentally na naghanap kami ng Canadian Tire na malapit. Yun, sa likod ng hotel mismo, doon sa pinuntahan namin, may Canadian Tire. So yun, ang swerte. Mayroon na akong pantusok, kaso wala ako yung pangpatsi. Kaya mahirap na, guys, no? Gaya ng, kasi naubusan na rin ako, guys, eh. Ginamit ko sa ibang sasakyan. Maalala ko, ginamit ko sa sasakyan ni Leo. Yan. So, bili na lang tayo kasi in case of emergency, mahirap na. Baka tayo eh maplatan dyan sa daan. Wala tayong ano, wala tayong reserba na ganun. So, mayroon man akong reserba na tire, hindi naman ako tiwala doon sa parang sinasabi nilang donut na ano, na gulong, maliit kasi. So far, pwede man naman, pero hindi ka makakapagpabilis doon. So ngayon, pupunta tayo ng Princess Auto. At the same time, may iniisip ako kasi may pamangkin ako na nagre-request ng sapatos. Hindi ko alam kung bibilhan ko siya. Mura siguro. Kung hindi man, sa tabi nung kasi ng Princess Auto, may SBP doon. Tingnan natin. So, kung hindi man umabot, baka bumili na lang sa Pilipinas, padala na lang natin, no? So, yun guys, samahan niyo po ako. So, painit-init muna lang muna ako ng sasakyan. Kasi medyo Malaki ang babagsak ng snow mamayang gabi. Aba, tingnan natin. So yun guys, thank you, thank you. Kita tayo. Ito guys, so nakabili na tayo, no. Kaso nga hindi ko nakuha ng picture o kaya video kanina sa loob kasi busy ako. So ito pala yung guys, so yung pang ano sa vulcanize kung maaalala nyo. O yan, tusukin mo lang tapos ilagay mo to. Yan. Yan. Kaya ang gagawin natin, stock na natin to sa sasakyan. Ngayon lang. Okay, so ngayon nandito ako sa Center Point, guys. Naalala ko si ano, kailangan natin bili ng pandesal para may stock sa bahay. Wala na palang pandesal kaninang umaga ang pag-alis ko sa bahay. So, pag malapit na rin sa bahay. Saka ito, nag-i-snow guys. Tingnan nyo guys, oh. Ayan, oh. Oh, tingnan nyo guys, oh, nag-i-snow. Ayan, oh. Ayan, umalis yung nasa harap ko. Kaya abante tayo ng konti guys. Pwede siguro, teka. Ayan, abante tayo ng konti guys para paglabas natin mamaya, diretso na tayo. Diba? Guys, ayun. Yan. So, abante tayo ng konti. Yan. So, punta ko ng Center Point guys. Yun, Center Point guys, oh. Yun. Nakabili tayo ng pandesal. Ito guys, nakabili na tayo, no? Ito, may kasamang kwan, taho. Taho at saka Spanish bread. Yan. So, yun. Pauwi na tayo guys. Daming tao pa dito sa mall. Pero karamihan dito guys, mga Pilipino. Alam mo na, Pilipino paminsan, di ba? Pag sa mall. So, ay, ayun guys, oh. So, tara. Para ano, bili na yung taho para kan, tagal na kasi hindi nakatikim ng taho eh. Diba? Let's go. Ito guys, wow. Umuulan na ng <laughs> snow rito. Aba. Sus. Yun oh. Ayan guys, oh, sa likod ko, kita nyo? Oh, oh. Guys, oh. Wow. Umuulan. Yeah. Wow. Uwi na tayo guys kasi ayan. Yung mga manginginom. Aba, ewan ko lang kung maubusan kayo ng ice pag ganito. Yan. Ayun guys. Wow. Tinapay. Lakas ng snow guys, oh. Yan yung sasakyan ko. Yan. So tara. Ayan, oh. Wow. Oh. Ito guys, kararating lang natin. Tingnan yung sasakyan ko guys, oh. Yun, oh. Yan, yun ang snow. Aba. Ang kagad ng snow. Oh my God.
Ayan.